Ayan, April fifteen, two thousand twenty-five, araw ng Martes. Mamimili na naman yung aking asawa para sa aming mga paninda. Yan, alis na siya guys. Balikan natin yan mamaya. Ingat! April fifteen, two thousand twenty-five, unang batch ng asawa ko sa pamimili ng aming mga paninda. Araw ng Martes ngayon guys. Ayan. Alis na yung asawa ko, pangalawang balik. Mayroon pa siya daw na tatlong karton doon, anim na karton kasi yan, oh. Yan, babalik na siya doon sa pangalawang balik. Guys, yung pinamili ng aking asawa, madami-dami din yan. Anim na karton. Yan.
Ay.
Kawawa na may asawa ko. Araw ng Martes ngayon guys, April fifteen, two thousand twenty-five. Yan, gabi na guys. Napasarap na yung kuha niya guys. Biro mo yung binili niya. Ayan, oh. Guys, dumating na yung aking asawa. Anim na karton lahat yan guys, oh. Kanina lima lang yon, ngayon anim na karton na. Ayan yung binili niya lahat. Yan. Dumating na yung aking asawa. Ayan, dumating na siya. Nagbibinta na siya. Marami nang bumibili kasi guys. Ayan yung pinamili niya ngayon. Aalis na naman yung aking asawa guys. Mamimili na naman siya ng aming mga soft drinks. Ayun. Dalawang case na sinakay niya na kasalo. Bali apat yan guys. Kasama yan oh. Puro inumin naman ngayon bibilin ko guys. Araw ng Miyerkules. Uh, April sixteen, two thousand twenty-five. Ayan. Guys, unang batch ng asawa ko. Dalawang kasalo. Puro kasalo na yung kunin niya guys. Nako, walang Sprite din. At saka yan, isang inumin na maliit. Kukunin niya ngayon yan para sa aming paninda. Ayan. Doon na siya kumuha sa iba. Wala doon sa binibila namin mas mura. Dalawang case.
Bukas na, Jin.
Bakit? Wala na naman?
Birthday ni Gonzales.
Sa pangalawang balik guys. Ang hirap magkuha ngayon ng mga inumin. Buti na lang nag, ano yung asawa ko ngayon na mamimili kasi mahirap nga holiday. Ayan, balikan natin yung mamaya guys pag dumating na yung aking asawa. Bye-bye, ingat. Ayan, dumating na yung aking asawa para sa pangalawang balik niya. Ayan, pangalawang balik. Ito yung kanina oh. Bibili pa siya ng isang case niya no. Ayun. Babalikan niya natin mamaya guys pag dumating na yung aking asawa na galing doon sa labas. Ayan. Pangalawang balik. Baba-baba na. Puro coke yan guys. Wala na naman Sprite. Ayan oh.
Bukas na daw yung ano, nasa box na inumin. Wala. Walang bukas yun. Hindi bukas yung tindahan. Kulang guys. Wala akong mga alak sa box. Biyernes Santo na. Paano yun pa?
Ha?
Paano yun? Hindi tayo makabili?
Oo, baka bukas na.
Bukas, baka bukas daw mayroon. Araw ng Huwebes, April seventeen, two thousand twenty-five. Ang oras ay one oh six ng hapon guys.
Init sa mundo.
Ayan, namili naman yung aking asawa kahapon. Namili din siya mga soft drinks. May grocery ka ba kahapon?
Hmm.
Ha? Wala. Wala soft drinks ang lahat kahapon yun, di ba? Ayan guys, namili na naman siya para sa aming munting sari-sari store. Ayan. Ang oras ay one thirty-two ng hapon guys. Ayan, dumating na yung aking asawa sa pangalawang balik. Bulol na naman ako guys. Ayan. Halo-halo na lahat yan. Grocery para sa aming mga paninda. Ayan guys, araw ng Huwebes ngayon, two thousand seventeen. Ayan yung aking mga paninda guys. Napuno na rin yung aking tindahan. Pero may mga wala na dyan. Kasi unti-unti naman nabibili, di ba? Kaya ayan. Ayan guys, yung aking mga paninda. Mula baba hanggang taas. Ayan. Kompleto na yan guys. May mga inumin na yan dyan. Ito. Ayan siya oh. Itlog. Kararating lang din yan mga itlog namin. Sakay dyan. Doon sa harap. Ayan, dito. Ayan, hanggang dyan na lang tayo guys. Ang aking customer oh. Nag-aantay kasi nagba-vlog pa ako. Thank you so much po sa lahat ng mga blessing. Ayan.